A day in my life, pupunta ako sa City College para manood ng basketball league. Ayan, mag start na yung liga at pumapasok na yung mga player sa entrance. Ayan, kumpleto na yung 32 Molave. At pumasok na yung ano nila, player nila na si Yambao. Ayan, mag start na yung laban at magja-jumble na sila. Ayan, third quarter na at lamang na yung kalaban ng 10.
2,000 years later.
May nangyari na hindi inaasahan sa isang player sa kalaban. Una yung mukha yung tama. So ngayon, nagkakainitan na yung mga players at yung referee dahil mali-mali yung mga tawag nila. Ayan, pauwi na yung mga manonood at yung mga players dahil talo na yung 32 Molave.
What's up? Maambon.
Nasa tapat na pala ako ng DOH at malapit ako sa bahay. Ayan, nasa looban na pala ako at naabutan na pala ako ng ulan dyan. At hanggang dito na lang. Bye! Wait, wait, wait! Shoutout kay Joshua Cagascas, Nico Gato, Sandre Menzones, Mian Ruz, Maro Perez, Dave Valdez, Rian Christian Delvania, Clyde Gerson, Paul Hayay at sa pinakamaganda kong kaibigan si Faith Prudencio.